At patuloy tayo manalangin.
Nakuha, madam.
Concerted effort po ito ng buong community.
Kanya po?
Tatlong turon saging.
Tatlo.
Tsaka isang ano, malagkit, isang biko.
Ano ang pupuksain. Ang tinig ni Doctor Nelson Soriano, siya po ang uh, Provincial Health Officer ng lalawigan ng Cavite.
Tsaka isang carbonara.
Okay.
Samantala sa buong bansa naman, bahagya ng bumababa ang naitatalang bagong kaso ng dengue nitong mga nakaraang linggo. Ayon po sa Department of Health, mas mababa na rin ang bilang ng mga namamatay sa naturang sakit ngayong taon. Sa bawat isang libong pasyenteng may dengue, tatlo hanggang apat ang namamatay. Pero mahigpit na paalala ng D O H, maging kampante at palaging panatilihing malinis ang paligid para maiwasan ang pagdami ng lamok.
Ay, hindi mamamatay. Pinapabayaan.
Maglinis, yung self-protection measures, saka early consultation. Ang lagnat na mataas ang temperatura, forty degrees pataas, kahit first day pa lang po. Itanong niyo na po yan, libre naman po yung konsultasyon. Mas mabuti na pong alam natin para maagapan kaagad.
Ang tinig ni Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng D O H.
Ano sa'yo, be?
Humiling ng special audit sa Commission on Audit ang Department of Budget and Management o D B M at ang Department of Health kaugnay ng pondo para sa health allowance ng mga manggagawa noong COVID nineteen pandemic.
Tag twenty lang? twenty-five. five five. sixty-five. seventy-five, madam.
Hindi pa po tapos itong isyong ito. Sa joint statement, sinabi ng dalawang kagawaran na kailangan masuri kung naggamit ng tama ang pondo ng Public Health Emergency Benefits and Allowances, partikular ang Health
Oh, anak ni mga si Sonia, oh. Galing niya mag-drive.
Ah, gusto niyo yun?
Emergency Allowance.
Oo. Jeep na Sonia yan.
Patuloy na kasing gumagalaw ang funding requirement
Siya no, si, may, may sakit si Al.
Ilang taon na yun?
kahit sa mahigit isang taon na matapos bawiin ng Pangulo ang deklarasyon ng state of public health
fourteen. Payat ni Al, ang putla. Alsa ang balikat, mura may problema ang baga.
May lisensya na yun?
emergency dahil sa COVID nineteen.
Wala pa.
April twenty twenty-four pa umano natapos ang computation para sa one hundred twenty-one point three billion pesos na pondo, pero may mga umapila pa umano sa D O H para sa dagdag pondo na umaabot sa six point eight billion
Bawal maglisensya ang fourteen years old. Pag nag-eighteen yan, pero napakagaling niya mag-drive. Sabi ko nga, ano, bumili sa akin. Sabi, turuan mo ako, be. Ngiti siya eh. Kaya madali lang, te.
Ano nga, te?
pesos.
Inirekomenda ng Philippine
Mamaya,
Ano, madam?
Coast Guard na suspindihin muna ang
turon,
Turon ano, saging malagkit.
mga diving activity sa
saging.
Pa, ilan piraso?
Verde Island sa Oriental Mindoro kasunod ng pagkamatay ng dalawang Russian
Isa lang at saka magkano yung biko?
Sampo.
divers. Payo ng P C G Station
Ito ano 'tong turon na
Malagkit, ube.
Oriental Mindoro sa Provincial Tourism Office,
Isa isa niyan at saka isa ganyan.
Isang saging?
abisuhan ang mga resort owner at diving operator na huwag munang payagan ang diving
Isang saging, isang malagkit, isang biko.
Isang payo.
activities hanggang sa susunod na abiso.
Bebe, oh, forty pesos.
Bunsod umano ito ng pabago-bagong lagay ng panahon at masungit na kondisyon ng dagat.
Thank you.
Gayun din ang mga ulat na tumataas ang presensya ng mga pating
Samahin ko na itong dalawang turon, madam, ha?
Oo.
na
Magkano
Ano, isang biko?
maaaring
ito, madam?
Trenta.
makaapekto sa kaligtasan ng mga tao.
Isang biko?
Sa investigasyon ng P C G, tinangay ng biglang lumakas ang agos ng tubig ang apat na Russian habang nag-i-scuba
Isang biko. Lagay mo sa harapan ko pa.
Mainit ba yung turon?
dive sa bahagi ng Pulong Bato.
Mainit pa po, pareho.
Nagkahiwalay-walay sila o nagkahiwa-hiwalay sila pero nakaahon po yung dalawa.
Sa crispy yan.
Natagpuan namang palutang-lutang sa magkakahiwalay na lugar ang dalawang iba pa.
Sibli natin para kapag dating mo sa bahay, isa na lang matira. Mabilis mapunit yung plastic na yun, eh.
Isa sa mga ito ay naisugod sa ospital pero idineklara ring dead on arrival.
Sa'yo, madam? Dalawang saging.
Habang ang isa, mga kapuso, ay wala na pong buhay nang Makita.
Itlog nilaga. Tatlo? Pa, tatlo itlog nilaga. Pa, ilagay mo sa plastic ito pa malaki. Kasi may kasamang sopas.
So, ginawa ng tropa, nilikot-ikutan nila, sir, para ma-prevent na wag i-attack talaga, sir.
Dalawang palabok.
Retrieve nila yun, sir. Fortunately, uh, they, uh, he
Ilan nilaga?
Tatlo.
lost uh, his both arms.
forty-five, forty, eighty-five sa'yo, madam.
Ang tinig ni Batangas Coast Guard Station Commander Captain Airland Lapita.
Isang roll, para sandaan. <laughs> Sabay ganun.
Super,
<laughs> Nakita ko yung sandaan eh. Ay, sukli.
Super Balita sa Umaga!
<laughs> Meron ba?
Ito umano ang unang insidente ng pag-atake ng pating sa mga diver sa Verde Island na isang sikat na dive spot.
Daming manok. Lulutangan ang mga manok.
Ba, hindi, hindi pa malinaw ito ha, hindi pa kumpirmado ito.
Kaya ko, init.
Tatanungin natin mamaya sa Coast Guard. Pero giit ng isang batikang diving instructor, hindi dapat agad sabihin shark attack ang nangyari dahil ni minsan umano sa mahigit apat na dekada niyang karanasan eh, wala pa siyang nakikitang diver na inatake ng pating.
Eighty-five.
Kailangan anyang imbestigahan muna itong mabuti dahil maraming posibilidad sa nangyari at maaaring lilikha lamang ito ng takot sa isang pinagmamalaki nating dive spot sa bansa.
I will never believe that attack, shark will attack because every time na ginawa ko dyan, may
Sabi ko sa'yo, nakalimutan mo eh. Alikon sana kita kanina eh.
Kaya nga, nagpapalit lang ako eh.
shark kami nakikita. Sabi nila, marami daw shark paligid, paali-aligid doon. Natural, because that, that is the breeding and feeding site of all marine life.
Pa, mag-plastic ka nga pa.
Kaya we will really see
Na.
Yung barya.
sharks around Verde Island.
Palabok.
Yung mga expert pwede magsabi kung yung wound ba is caused by bite marks or sharp objects, uh, sugatan dahil sa mga sharp edges of stone.
Dalawa yan. Tapos ibigay mo dito sa kaharap natin, naka-white t-shirt. Ito pa isa.
Ang tinig ng dive master na si Romir Aglugo. Kaugnay nito, nakipag-ugnayan na ang Embahada ng Russia sa mga otoridad sa Pilipinas, gayon din sa mga medical institution kung saan
Ay, nako! Kukuha ka lang, tinapon ko.
Yeah, dito na lang.
dinala ang mga labi ng biktima.
Ganda ng pagkasabit ko dyan
Gusto mo
Hinahanap na rin umano
eh.
kalamansi?
nila ang mga kaanak ng dalawang nasawi.
Ah, wag na po.
Super Balita sa Umaga!
Kaugnay niyan, makakausap po natin si Captain
singkwenta po. singkwenta?
Mm.
Erland Lapitan, Commander ng Coast Guard Station
Salamat.
Kaya nanay, supplyan mo na to.
sa Batangas.
Magkano?
seventy-five.
Magandang umaga po sa inyo, Kapitan.
Kwenta natin.
Maraming salamat po sa oportunidad at sa pagkakataon na kayo ay makapanayam namin
Ah, thirty na. seventy.
seventy sukli.
dito, Kapitan, sir.
Oo.
Uh, magandang umaga po sa inyo, sir.
thirty na daw.
Okay, sir, ano po latest sa investigasyon nyo tungkol po dito sa aksidente ng uh, dalawang uh, scuba diver na Russia?
Carbonara sa'yo, bebe. Ilang order? Ano pa, bebe?
Um, as of this moment po, uh, nagsasagawa kami ng uh, masusing investigasyon.
Wala ka na poto? Dalawa.
Uh, we will also recommend uh, joint investigation together with uh, the Department of Tourism.
Wala na poto mo, be? Dalawang bayan na poto.
Uh, we will also recommend that uh, to conduct a joint review and assessment uh, ng existing policies po uh, together uh, with the D O T. Uh, besides, ako.
Sige po.
Ano sa inyo, be?
Okay, Captain. Ito po bang ah, site na ito ay talagang ah, diving site po at marami talaga ang uh, nag-dive dito?
Ilang order ba? Isa lang?
Yes po ma'am, ah, diving site po talaga yan and ah, marami rin po ang mga nagda-dive dyan sa area.
Mhm. Ito po ba para sa mga eksperto o beginner at ano po ba kaya yung level ng dalawang Russian na naaksidente?
Um, as of this moment po, ah, we are conducting doon sa, tinicheck po natin yung ano yung mga license nila para ma-determine din po kung ano yung ah, kung anong level na yung ah, kanilang ah, experience sa diving.
Nagdagang ko kasi nakatingin eh. Bebe, ano sa'yo? Ilan? Kulay, bebe?
And ah,